Good afternoon guys. Maraming maraming salamat po guys. Ituturo ko kayo dito guys sa lugar na ito guys. Oh. Araw ngayon ng Martes guys, kaya ganito ang kalagayan niya. Wala siya gaanong tao guys dahil pag araw kasi ng Martes guys, wala siya gaanong tao dito. Nandoon yung mga tao guys sa loob ng simbahan guys, yung doon guys. Yan doon. Nasa loob guys. Marami namang tao doon sa loob ng simbahan guys. Siguro abot din siguro ng mga dalawang libo mahigit. Pero pag araw ng Sabado guys, itong area na ito guys, napupuno talaga to siya guys. Sa dami ng tao ito guys pag araw ng Sabado. Kaya ang mangyari ito guys, pag araw ng Martes, kukunti lang ang tao dito guys. Yan siya guys, yung mga paligid guys yung ng area ito guys. Oh guys. Oh guys, oh. Aeroplano guys, oh. Ayan guys, aeroplano guys. Papunta yan sa airport guys. Yan. Malapit lang kasing airport dito guys, kaya ganun yan siya. Ayan guys, malapit na. Ito yung ano guys, ito yung area na ito nga medyo ipakita ko sa inyo guys ha. Ito guys, pag araw ng Sabado guys, itong area na ito, puno talaga to siya dito guys ng mga tao. Ang daming tao ito guys pag araw ng Sabado. Hanggang doon sa kaduluduluhan guys, maraming tao dyan. Yan. Siksik liglig, kumaapaw nga tao dyan guys pag araw ng Sabado. Pero pag araw naman ng Martes guys, ito lang siya guys yung makikita nyo, pailan-ilan lang. Yan, pailan-ilan lang siya kasi kukunti lang ang tao kasi dito guys eh, pag araw ng Martes. Yan. Pag araw ng Martes guys, nandoon yung tao guys sa loob guys. Oh. Yan oh. Yan. Yan. Yan, nakita nyo yun guys. Yan. Yan kasi ang simbahan guys. Ayan. Medyo tahimik ng konti guys pag araw ng Martes. Yan. Ipapasyal ko kayo dito guys sa area na ito. Dito sa lugar na ito guys, ah, uh, kantawag ito kasi guys, uh, Dakong Banal to siya, kung tawagin. Makaapak lang dito sa lugar na ito guys, maramdaman mo yung kapayapaan. Yung ibang ang sharing guys ng ibang mga tao, nakaapak lang daw sila dito. Sila daw ay gumaling kung sila man ay may mga sakit, may mga karamdaman. Napagandang area to guys. Magkaroon ka talaga ito ng kapayapaan. Ako guys, saksi ako dyan guys dahil tuwing Sabado andito ko guys eh.
Ayan guys, yung aeroplano guys. Oh. Ayan guys. Ayan siya guys. Ayan. Malapit lang kasi airport dito guys, kaya ganito yan. Pag araw ng Sabado guys, malalaking eroplano dito ang ano, dumadaan dito. Talagang ang tao dito guys, grabe. Masaya itong lugar guys pag araw ng Sabado. Kaya ito. Ito guys yo. Sana guys panoorin niyo yung video ko at sana isuportahan niyo yung video kong ito. Sana guys huwag po niyo kalimutan nga mag-subscribe sa video ko dahil ang mga video kong ito guys, hindi naman to mga ano eh, wala namang pangit dito sa video ko, wala namang mga hindi katulad yung ibang mga video guys nga ang daming mga bastos. Dito, ma-enjoy ka guys, matutuwa ka sa mga video ko dahil mga area ito aking ibinibideo guys. So, ito guys, so may mga ano dito guys. Kita mo yung area na yan guys. Dito pa yan sa loob ng area guys. Malayo lang kasi tignan kasi kuan siya. Yan. Yan guys. Nagsimula ng gawain din sa loob guys. Oh. Yan oh. Yan guys. Oh. Nagsimula na yan guys. Pag ganyan nagsisigawan na. Nagkakantahan, nag-aawitan. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Nakikiusap po ko sa inyo guys kung sino mang nakapanood ng video kong ito, suportahan po sana niyo ang video kong ito. Malaking tulong na yan sa akin guys yung mag-subscribe kayo, mag-like kayo sa mga video ko, mag-comment kayo guys kung gusto niyo, kung anong gusto niyo i-comment dito. Uh, kayo nang bahala guys kung anong i-comment niyo. Basta ang mga video ko guys, walang masama. Kaya hanggang dito lang guys, maraming maraming salamat po sa oras na ito guys. Papasok na rin ako doon sa loob guys kasi yan. Thank you, thank you very much guys.